Hello mga Lods! Ayan Lods, so ituturo ko kayo ulit sa napakagandang garden ni Manong Rod. Oo guys, kuha nga pala ito sa Canada mga Lods. Ayan Lods, so kung mapapansin nyo, napakarami niya talagang kamatis guys. Pati yung kanyang upo guys, ayan o, kakaharvest lang daw pala kahapon. Kaya wala na tayong masyadong makitang bunga ngayon. Ayan nga guys, kung makikita nyo, oh, medyo naggulang-gulang na yung mga ampalaya niya, 'di ba? Katunayan na talagang medyo matagal na rin tong mga tanim niya mga guys. At mukhang napakinabangan na ng bonggang-bongga. Ayan guys, yung kanyang mga kamatis na talaga namang napakalalaki at napakalulusog. Grabe guys, sa dami oh. Ang sarap namang magluto ng mga sarsyado niyan mga lods. At kung ano-ano pang mga pagkain na nilalagyan ng kamatis, di ba? Isa po sa pinakapaborito ko talaga yung kamatis mga lods. At isa pang aking gusto ay yung upo. Ayan nga lods, oh. Nag-harvest na din daw sila kaya ayan na lang yung mga natitira. Grabe sa haba mga lods, no? Ang habang upo naman yan. Isa pa lang talaga, parang isang buong pamilya na yung makakaulam. Ayan po si Manong Rod mga guys, napakasipag talaga. Kahit may edad na eh talagang hinahanap-hanap pa rin ng katawan niya yung magtanim at mag-alaga ng mga gulay. Ayan lods, yung kanyang mga kamatis talaga namang napakaganda mga lods. O tingnan nyo, napakaraming bunga. Partida, ka-harvest lang po nila ha. Pero ang dami pa rin talagang bungang natira. So ayan guys, ang kanyang mga tanim na upo, patola. Ang daming bunga talaga mga guys. So ayan, ang kanyang mga katanimang talagang napaka daming bunga, diba? Ayan ang kamatis, grabe oh. Sa kapal ng bunga talaga, grabe. Ang dami talagang bunga guys, nakakatuwa talaga guys. Kung ikaw lang siguro yung nandyan, grabe, ang sarap talaga mamitas niyan. Isa pa lang, sold na. <laughs> Sa laki ng mga bunga. So ayan guys, oh, may sili pa dyan. At syempre may mga talong pa dyan mga guys. Kaya lang, yun nga po, sabi ko nga po sa inyo, ikaka-harvest nga lang po nila. Kaya wala tayong masyadong makitang mahabang bunga. Pero ayan guys, so kitang-kita nyo naman yung mga bunga, diba guys? Ang dami. Yan nga lang guys, eh maliliit na kasi nakuhanan na nila kahapon, harvest na nila. Guys, ayan oh, grabe, ang sarap naman ilaga nitong mga talong na to. Saktong-sakto yung haba nila panglaga guys. Kung malaki naman, masarap itorta, di po ba? At saka iprito. Ayan, ipanglaga. Ang kanyang kalamansi guys, oh, na napakarami ding bunga.
Hala, lahat yata ng hahanapin mo guys, nandito na. Akalain mo, meron pang mga bulaklak na pagkaganda-ganda talaga. Nakaka-inlove talaga guys, oh. Kaya sobrang gustong gusto ko na rin talagang makapunta guys. Para ako na yung susunod na mag-aalaga sa mga to. Sabay pitas tapos lagay sa tenga. <laughs> Parang si Rosalinda, di ba guys? Ayan guys, yung peras. O, di ba? May mga prutas pa yan sila na napakarami ring bunga. Naku, pagka talaga ako nandito, ay busog talaga ako. Baka ako'y susuko na sa araw-araw na pagkain ng peras. Ang dami pala talagang bunga guys, oh. Nakakatuwa, di po ba? Ay, sarap talagang mamuhay pag ganito. Ayan pa guys, oh, yung plum. Plum po ba ang tawag dyan? Grabe ang bunga guys, oh. As in, ang dami niyang bunga. Nakakatuwa naman, OMG. Ang sarap na mamitas pag ganyan. At syempre, ang sarap din kumain. Sigurado, napakatamis niyan. Dahil talagang hinog sa puno, di ba guys? Ayan guys, so ang mahal niyan dito sa atin, di ba? Plum ang tawag nila dyan eh. Oo, alam ko plum yan. Hindi ako sure guys, pero parang ganun yung pagkakatanda ko. <laughs> Hindi kasi ako nakakita ng puno dito niyan guys eh, kaya hindi ko masyadong sure. Pero parang. So, ayan lamang guys. Thank you for watching.